Hello po mga ka-hunters. Yan, okay. Dito naman po yung ating pag-usapan, itong mga NGC series tsaka BSP series na piso po. Ay, papakita ko po sa inyo yung mga iba't ibang tawag dito, pagkakaiba. Okay. Yan, balikan po natin mga ka-hunters. Okay, maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. Ayan, nagbabalik na po. Maraming salamat sa Panginoon sa patuloy na pagbibigay sa atin ng kalakasan. Ayan. At sa patuloy na nakakatagpo tayo ng mga kakaibang error or barya. Yung mga ika nga ay hindi pangkaraniwan. Okay. O, ayan na po. So, wag na tayo magtagal. Napakaingay ng aking kapaligiran. Okay, umpisan po natin dito sa NGC series. Alamin po natin ang ano ba ang special dito. Okay, yan. Focus, focus lang pag may time. Okay, ito po may taong 2019 mga ka-hunters. Ayan po. At tingnan natin ha. Gamitan ko lang po ng magnifying glass. Malabo na yung aking mga mata rin eh. Okay, so far wala naman po tayo nakikita dito. I think upper mid mark. I think one lang po ito. Ito po yung ika nga ay AU o almost uncirculated po na matatagpuan natin sa sirkulasyon. Otherwise po, marami po tayong makikita ganito, pero yung iba po napaka gasgas na po. O, ayan po. O. Okay. Second po. Ayan. Iwalay natin yan. Again, NGC series po. At Ayan, at ito rin po ay isang halos AU na condition po. Okay, 2019, kagaya ng isa, upper mint mark. Ito po ay kailang hindi po makita gaano yung luster nito eh. Wala po kasing ilaw. Naka-base lang po ako sa liwanag ng araw. Okay, next po tayo. Tingnan nyo po ang condition. Yung mga sinasabi nilang black tone. Ayan. Second po, ito. Third pala. NGC Series 2018. Ayan. Ayan. Ayan po ang mga reverse niyan. Okay. Ito, yan. I think. Ito po ay isang obverse error at makikita po natin sa pangalang Jose Rizal. Yan po. Kung mapapansin po natin yung pangalan ni Rizal, ayan o. Jos Rizal. Ayan po ah. Ayan, tanggalin po natin to. At gamitin po natin yung mas maliit. Try po natin. Jos Rizal. O, ayan po mga ka-hunters. Jos Rizal, natakpan na po yung letter E. At hindi, ayan. Wala na po sa ayos yung die break po. Hindi na maayos po yung mga letra kaya nasira na po. Yan, nagkaroon po ng CAD. Natakpan na po yung letter E kaya po hindi niyo na mababasa yung letter E sa Jose Rizal. Ayan po. Ayan, magagandang error po yan. Okay. Iniipon ko po ito, tinatabi. Malay nyo po, in the future, no, who knows, hindi naman po masasabi natin kung ano mangyayari. Okay, bago po tayo magpatuloy, again, coin traders for buyer and seller po sa nais po mag-post ng kanilang mga bariyang ibinebenta. Coins trader for buyer and seller. Ayan po sa tawag dito, sa screen po. Nakalink po yan sa iba't ibang Facebook page na patungkol po lahat sa mga barya. Malay nyo po, may maka-spot ng inyong hawak, magustuhan at mabili sa magandang halaga. Hindi naman po natin masasabi yan hanggat Kasi yung sa kasama ko nga po, yung alam nyo po ba yung tawag dito, yung commemorative na 10 pesos po sila, Juan Luna, Mabini, Apolinario, Mabini, si sino pa ba? Si Malvar ba? Yun, yung isang set po no, nabili po sa kanya ng 2,000 po. Swertihan lang po sa pagbebenta mga ka-hunters, kaya wag po kayong ganong magmadali. May panahon po para, kasi pag nagmadali kayo, baratin lang po yung mga hawak nyong barya, lalo na kung napakaganda. Ayan. Okay. Tungo naman po tayo dito sa, ito po yung piso na 1985, pero hindi po ito yung kinakuha ko. May naispatan po ako on online po na ibinebenta yung small po nito, yung 1994, 1991 yata, nag-start up to 1994, kasi yun po yung pinakakonti ang yung piso na ang likod po ay tama raw po. Yung mga yan, Anoa Mindorensis. Di ba nagkaroon po ng version na yung mas maliit po na piso. Small type of 1 peso nga po ang nakalagay nun. Ang composition po nun ay stainless steel. Ayun po. Konti lang po ang ginawa. Hindi naman po kukonti. Ibig sabihin ay maikling panahon lang po na pakinabangan yung barya na yun. From 1991 up to 1994. Oh. Yan, naispatan ko po yan mga ka-hunters. Yan, sa screen po. Yan po. Small type of piso o peso Jose Rizal na ibinebenta po sa magandang halaga. Ayan po yung price mga ka-hunters. Nakalagay po rare, 1 peso rare, 1994. Okay. Yung small type po nito mga ka-hunters, ito po yung una kasing ginawa, yung mas malaki, 1985. Panahon yata ito ni Aquino. Aquinong nanay. Yan. Kasi 1980s, ay yung maliit pala, 1986 kasi nagkaroon ng revolution eh. So, kay Marcos Pato, yung sumunod dito po na ginawa, yung maliit. Next tayo. Ito naman pong NGC series. Yan.
Ito po ay maganda rin ang kondisyon. Mas magandang kondisyon din po yung baryang ito. Ayan. At ito po ay merong break dito. Die break yan po. Yan, makita nyo yung guhit. At saka dito sa baba nagkaroon ng double punch. Or punch ba yun? Or double die. Ayan po. Tingnan po natin sa baba. Hindi natin ganong makita. Baliktad yata yung aking. Hindi. Hindi ganong makita yung pagka. Pero ito po, yung sa taas niyan, ayan, die break po, makikita po natin, oh, yung ang haba po, oh. Yan, tumawid sa PU, papunta doon sa ulo ni Rizal. I-try ko po. Mahirap talaga pag ang gamit mo ay hindi gaano maganda. Nakabase ka lang sa cellphone. Hindi gaanong makita yung mga nais mong ipakita. Hindi kagaya ko may magandang camera na ifo-focus pang maayos. Ayan po, hindi po gaanong kan yun. Yan o, sa baba po yan, sa baba at saka papunta sa labi. Okay. Okay. Sige, patuloy na po tayo. Pasensya na mga ka-hunters. At ito, isa ko rin, masasabi ko rin pong isa ito sa mga die break. Ayan po, makikita po natin dyan. Ito sa taas. Sa ulo din po. Ito naman po ay may taon 2016. Yan dito. Ayan po, sa letter I. Die break po yan siguro dahil sa ang sobrang gamit na po siguro ng die. Kaya yan, nagkakasira-sira na. Ayan po, oh. Sa letter I. Oh. Ito, ganito rin po sa reverse. Hindi ko na po pinansin yan, mga existing metal na yan. Yun lang po ang tiningnan ko dyan. Mga break, break die. Okay, ayan po.
At yan po, pwede nating ibenta po, mga 50 pesos each. Pwede na po yan. Or kung kuwan naman po, up to, pwede po nating 50 up to 150 pesos po each. Oh, kaya kayo na po bahalang tawag dito, mag tansya. Nasa sa inyo na po yon kung ano po ang gusto nyong halaga, maibenta sa gusto nyong halaga. Yan. Okay, mga ka-hunters, hanggang sa muli po. Ay, yan, mausap-usap lang tayo sa mga barya. Dahil yun, masarap din mag-collect po ng mga barya. Lalo na yung mga luma na nasa magagandang kondisyon. Okay? Maraming salamat again at God bless you po sa inyong lahat. Happy hunting po. Bye-bye.